Pinangunahan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos ang ikaapat na konsyerto sa Palasyo kagabi. Ayon sa Pangulo, sa pagkakataong ito, handog ito para bigyan parangal at pagkilala ang mga health workers hindi lamang sa bansa kundi saan man sa mundo. Si Joshua Garcia sa detalye.
Masayang nakipagkantahan sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos sa ikaapat na konsyerto sa Palasyo. Idinaos ang K S P four sa mismong Malacañang Palace. Ito ay bilang parangal para sa Filipino healthcare workers hindi lang sa bansa, kung hindi maging sa ibang panig ng mundo. Ilan sa mga kinilala ay ang tatlong U K-based Filipino nurses na sina Xyza Macutay Malloch, Louis Horn at Charito Leonardo Romano na tumanggap ng British Empire Medal o B E M. Tampok sa concert ang ilang pagtatanghal mula sa ilang international and local artists katulad ni Concert King Martin Nievera, Douglas Nierras Power Dance Group, Garrett Bolden, Brennan Espartinez at iba pa.
Be my lady. Just forget the past and make to mend your broken heart.
Gayon din ang ilang local performers gaya ng Aeta Brothers na nagbibigay inspirasyon sa lahat ng indigenous people.
All my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more wars and our children will play one day.
Matatandaan na ang nauna na tatlong konsyerto nitong nakaraang taon ay inihandog para sa mga sundalo, guro at mga atletang Pinoy. Maliban sa pagbibigay ng parangal sa mga kababayan nating health workers, layon din ng nasabing aktibidad na i-highlight ang mga bagong mukha ng local artists sa buong bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.